Hello guys! Today ay pag-uusapan po natin at tatalakayin kung ano ang pagkakaiba ng mga disciples sa mga apostles ni Jesus.
Ang disciples o alagad po ay ang mga students o mga estudyante po ng ating Panginoong Hesus na siya mismo ang nagturo at nangaral sa kanila. At ito po ay mababasa natin sa Luke or Lucas chapter six verses thirteen through sixteen.
And when it was day, he called his disciples to himself, and from them he chose twelve.
At ito po ang mga pangalan ng twelve disciples o alagad ng ating Panginoong Hesus.
Simon Peter, Andrew, James, John, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, James son of Alphaeus, Simon the Zealot, Judas the Greater, and Judas Iscariot.
Ang apostles o apostol naman po ay mga messenger or someone who is sent o sinugo ng ating Panginoong Hesus para po ibahagi sa iba ang mga aral na itinuro niya sa kanila. At ito po ay mababasa natin sa Luke o Lucas chapter six verse thirteen through sixteen.
And when it was day, he called his disciples to himself, and from them he chose twelve, whom he also named apostles.
At ito po ang mga pangalan ng twelve apostles o apostol ng ating Panginoong Hesus na sina
Simon Peter, Andrew, James, John, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, James, son of Alphaeus, Simon the Zealot, Judas the Greater, and Judas Iscariot.
At nang magpakamatay si Judas Iscariot pagkatapos niyang ipagkanulo ang ating Panginoong Hesus ay pinalitan po siya ni Matias. At ito po ay mababasa natin sa Acts o mga Gawa chapter one verse sixteen through twenty-six. At ang verse twenty-six lang po ang ating babasahin at ganito po ang sinasabi.
And they cast their lots, and the lot fell on Matthias, and he was numbered with the eleven apostles. Ako po si Brother Chris, and this is The Word is Life, easy to understand, basic Bible doctrines. Please subscribe, like, and share for more videos. Maraming salamat po sa panonood at pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.